Ano, hindi na binenta ka niya.
Pwede, Soy? Yan mga boss. Ah, uh, gawin namin kay Boss Cooper yung mga takip niya para ma-install na. Ayan, si Soy. Soy, good morning, Soy.
Morning. Boss.
Ayan, alright. Ayan, nasa Santo Niño Project po tayo. Pinasasakay ko na kay Soy yung mga gamit natin para kay Boss Cooper. Ilalagay natin yung mga takip niya sa kanyang kitchen cabinet. Ayan, hanging cabinet. Ayan.
Balik, palim, talim.
Master!
Mga boss, good morning mga boss.
Ayan.
Ah,
Nakapaglagay na rin kami ng ano ng P V C panel dito sa living area. Ayan, si Master saka si Soy ang naglagay dito. Ayan mga boss. P V C panel. Ayan, nakalatag na. Tapos yung cob naman, no, Master, yung ginagawa mo.
ah, yung para sa pailaw natin, boss.
Ayan, tapos naglagay kami ng ano, uh, wall angle para sa mga street light natin. Yan yung nilalagay ni Master. Bago natin lagyan ng ano, siding, yung ating cob. Yung electrical wiring natin, ayan, nakapag wiring na rin po tayo dito sa kanyang ano, uh, ceiling. Kaya kailangan mag magwa-wiring muna bago tayo maglatag ng mga P V C panel at saka yung fiber cement. One fourth po ang kapal ng ginamit natin ano, fiber cement dito. Tapos yung wire na ginamit natin, twelve dots. Ayan, oh, twelve dots po. Yung sa mga outlet natin, three point five millimeters po. Uh, number six, uh, ano, twelve.
Tapos yung sa mga lighting, two point zero, number fourteen na P D, Red Dots ang materials na ginamit natin sa kanyang ano, wiring. Para safety na safety ang ating ano, wiring dito. Dito, uh, hindi pa na wiring, baka mamaya pagkatapos nating install yung mga takip na cabinet ni Boss Cooper. Uh, pwede na tayong mag-wiring ulit dito. Tapos si Melvin, pinamamasilya ko na yung ano, Melvin,
Morning, good morning mga boss.
yung siding bago tayo maglagay ng ano, P V C panel. Ayan o. Kulay gray. Gray po. Buntok na gray ang ano natin, design natin sa P V C panel natin. Ayan. Ganyan, pagka natapos. Ayan. Grinder yung mga rivet, tapos masilya, aliya, tapos final coat, uh, flat latex. Ang final coat natin sa ating ano, siding. Yan yung mga boss, oh. Malinis. Kaya pag na, ano na yung ano, siding na, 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 napinturaan na, malinis tignan. Skim coat po ang gamit ni ano, Melvin. Ayan, oh. Skim coat ng Davis.
Oh. Ano yung ang merienda ka niyan?
Sino na
Iwan muna natin yung mga tropa natin dito, Master. Iwan ko muna kayo, ha.
Yes, boss.
Tapos sasama ko si Melvin para may kasama ko doon na assistant. Kaya Master, ha, maiwan ka muna. Bantayan mo sarili mo, ha.
Bantay sarili kami dito, boss.
<laughs>
Sarili.
Ah. Okay, tara Melvin. Punta mo tayo kay Boss Cooper sa San Nicolas Project para lagyan na yung mga ano dito. Mga takip ng cabinet niya. Ah, San Nicolas Project na po tayo. Dito na.
Pakaskas niya pa ini.
Hmm.
Kanya
Sandali, sandali na lang kita. Sabi kita.
Yang ulit pa ko ulit ang po. Ano yung magkasilalam.
Ayan, yung ating mga takip. Ano pa yung kulang dyan? Yung concealed na hydraulic. Mga boss, ito. Lagay natin mamaya yung mga concealed bago natin install yan. Tapos yung glass niya. May glass na yan. Ayan o.
Halos kompleto na yung mga sala set, yung mga gamit ni Boss Cooper dito. Yan, kanyang ano, uh, dining area. Tapos living area. Ayan. Okay, gumaganda na. Meron pa siyang ano dito. Glass sa wall. Ito yung mga takip niya dito. Talagay natin. Tsaka yun dito sa pull-out kitchen basket. Dito sa hanging cabinet. Yun na lang po yung kulang. Mga drawer, okay na to. Andun na lang po. Yung kulang ng mga iba dito. Ayan. Mm. Ayun, okay na. Ganda. Mapogi na yung kanyang ano, kitchen. Nook bar. Okay. Ayan mga boss, pwede na natin i-install yan para matapos na to.